Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magtatanim ako ng mga halaman. Ay, isang halaman lang pala. <laughs> So, bago yan, yan muna yung papakita ko sa inyo yung ano, namulaklak na yung unang tanim ko guys. Ang ganda ng kanyang bulaklak pala. Yan siya guys, namukadkad na yung una. So, yan nga, tapos na. So, umulan ngayon at maraming salamat at umulan. So, ayan, tingnan nyo ang lakas ng tubig. Nakalibre na naman tayo sa pangdilig. So, anyway, tag-ulan na naman. Kaya magtatanim na naman ako. So, yung tinanim ko na dahon lang, pwede pala guys yung dahon lang. Yung snake plant na parang may white siya. Ayan siya guys. So, tumubo na siya. Yung una, hindi ako naniniwala na mabubuhay yung ano, yung dahon lang. So, kaya yan, tinusok-tusok ko lang yan dyan. Tapos, mga after mga, siguro mga 3 months na siyang nakatanim dyan. Hindi ako sure, no? Nakalimutan ko na kasi. <laughs> Na, ayan siya, na mayroon na siyang mga, ano, tawag nito. Nanganak na siya. <clears throat> May ugat na yung kanyang dahon. So, iaano na natin siya, paghiwalayin na natin sila. So, pasensya na sa aking ano, camera. Maulan kasi, kaya hindi ko na ilayo yung camera kasi nasa gilid lang kasi ako. So, ililipat na natin sa malaking balde muna yung ano, lupa natin. Kasi maliit lang yung pinagtaniman ko kasi. So, ngayon, ililipat natin siya para manganak naman siya, dumami. So, mabilis lang pala siyang paramihin. Kasi sa apat na puno, lahat sila mayroon silang, ayan, anak. May anak na sila. <laughs> So, ayan. Maganda yung lupa din kasi na napagtaniman ko. Ayun, namomroblema din ako kasi wala kaming lupa. So, nakikita nyo ba yan? Ayan siya, oh. Ang ano niya, ang ganda ng ugat niya, napaka-healthy. Kaya para hindi naman sila masikip dyan sa maliit na paso, ililipat natin. Pero yung mga recycle lang din na paso yung pagtataniman ko kasi wala pa kaming available na mga paso. Basta ang importante, eh, masiparit na natin. So, ayan na nga, tapos na. Yan, nakaapat na puno tayo. So, sa bagay, yung mga snake plant naman kasi hindi sila Ayan, galing siya dyan. Yun, ang apat na yan na dahon. Binalik ko siyang pagtanim. So, ayan yung hiningi ko sa kaibigan ko na ano, pampaswerte na halaman. Hindi ko alam, nakalimutan ko rin yung tawag na halaman na yan. So, yan, nag-arrange din ako. Linipat ko yung mga golden pothos, saka yung mga ano. So, ayan, ito. Yung kanina, ililipat ko din yon. Bibili pa ako ng paso. Pero hindi pa ako sure kung makakabili ako agad-agad. Kasi may mga cactus din ako na mga maliit. So, ayan siya yung una. Ayan siya kanina yung snake plant natin. So, ayan o, nakita nyo ba yan? Ang ganda. So, namunga na siya. Yun yung before siya nagbulaklak, guys. Napakaganda niya. Tsaka yung mga cactus, ang dami na ring anak. Sa apat na cactus, yun lang nabuhay. Ito, hiningi ko lang din yan. So, ayun lang guys, tanim, tapos na tayo magtanim. So, may aquarium na rin kaming bago. Ang cute ng mga, may halaman din siya. Yung halaman niya ay mga buhay yan siya. So, ang cute niya na mga, may sapsap pa yata <laughs> dyan. Pag wala akong ulam, yan ang paksiwin ko. Joke lang. <laughs> So, ayan siya guys, may buhangin. Alam nyo ba na yung isda pala, ay gumagawa pala sila ng wave. Gumagawa ng wave. Yung inuukay ba nila yung ano, yung gilid ng, yung buhangin. Ginigilid nila. Kasi yan, pinatag namin yan. Tapos, ng mga after mga ilang weeks na nagkaroon na siya ng uka.